Purihin ang Panginoon, aking kaluluwa, at huwag limutin ang kanyang mga biyaya. Mga kaibigan, hayaan ninyong sumapit sa inyong puso ang pag-asa mula sa Salmo one hundred three. Ang Diyos na nagpapatawad ng lahat ng ating pagkakasala ay siya ring Diyos na nagpapagaling ng lahat ng ating karamdaman. Kung nag-aalinlangan ka, kung nais kanyang pagalingin, tandaan mo ito. Magkaagapay ang kanyang kapatawaran at kanyang kagalingan. Hindi ka hindi karapat-dapat sa kanyang awa. Hindi ka malayo sa abot ng kanyang kapangyarihang magpagaling. Itatag natin ang ating mga paa sa mga pangakong ito na hindi matitinag. Ang kagalingan ay hindi lamang isang gawa ng awa mula sa Diyos, kundi isang malalim na pagpapamalas ng kanyang katapatan at presensya sa buhay ng mga tumatawag sa kanyang pangalan. May mga sandaling ang sakit at kahinaan ay parang lilim na sumasaklaw sa anumang pag-asa. Ngunit ang Diyos na lumikha sa iyong katawan at espiritu ay laging handa at may kakayahang magbigay ng kaganapan na lampas sa pang-unawa ng tao. Isipin mo ang tahimik na kapangyarihan ng isang susi sa isang nakakandadong pinto. Gaano man kabigat ang pinto, o gaano man ito katagal nakasara, ang isang susi kapag iniikot ng may pananalig ay magbubukas sa dating imposible. Ang panalangin para sa banal na kagalingan ay tulad ng susi na iyon, payak sa anyo, ngunit napakalakas sa mga kamay ng mananampalatayang nagtitiwala sa mga pangako ng Diyos. Ang salita ng Diyos, ating matibay na sandigan, sinasaad sa atin ng kasulatan sa Panon Pedro two twenty-one. Sa kanyang sariling katawan ay dinala niya ang ating mga kasalanan sa ibabaw ng kahoy upang tayo, pagkatapos mamatay sa kasalanan, ay mabuhay para sa katuwiran. Sa pamamagitan ng kanyang mga latay, kayo ay pinagaling. Ipinapaalala nito sa atin na ang kagalingan ay hindi isang pangalawang pag-iisip o maliit na biyaya. Ito ay bahagi ng katubusan na tinamo ni Jesus sa krus. Ang talatang ito ay isang makapangyarihang deklarasyon. Ang natamo ni Kristo ay tapos na. Ang iyong kagalingan ay hindi lamang isang hiling, ito ay isang tapos ng gawa, bayad na ng dugo. Ito ay para sa iyong tanggapin sa pamamagitan ng pananampalataya. Ngayon, gagabayan ko kayo kung paano manalangin para sa banal na kagalingan, hindi gamit ang mga walang lamang parirala o kinopyang formula, kundi sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa buhay na katotohanan at walang pagod na pagmamahal ng Diyos. Mananalangin din tayo ng sama-sama sa makapangyarihang pangalan ni Jesus.
Walang sino man ang hindi maaabot ng kapangyarihan ng Diyos sa kagalingan. Walang sugat na napakalalim, walang diagnosis na napakahigpit, walang sitwasyong napakalayo para makialam ang pag-ibig at kapangyarihan ng Diyos. Habang nakikinig ka, hayaan mong ang iyong puso at pananampalataya ang maging mga susi na magbubukas sa kagalingang iyong ninanais. Bitawan ang bawat takot, pagdududa at kasinungalingang nagsasabing hindi ka na muling mabubuo. Ang kamay ng Diyos ay hindi umiikli. Ang kanyang awa ay hindi nililimitahan ng kahinaan ng tao o ng mga medical report. Ang mga pintong nakasara ng maraming taon ay maaaring mabuksan sa isang sandali ng pusong sumusuko at nananampalataya. Hayaan mong ang Espiritu ng Diyos ang magbigay ng sariwang pag-asa sa iyo habang sinisimulan natin ang paglalakbay na ito ng magkakasama. Ang kagalingan ay hindi matatagpuan sa mga formula, kundi sa persona ni Jesus. Ito ay hindi ipinagkakamit, kundi tinatanggap ng may bukas na palad. Mga susi sa makapangyarihang panalangin para sa kagalingan: manalangin ng may autoridad sa pangalan ni Jesus. Ang pangalan ni Jesus ay hindi lamang pangtapos ng panalangin. Ito ang ating karapatan, susi at kumpiyansa. Ito ang selyo ng autoridad na nagbibigay daan sa atin sa trono ng biyaya. Manalangin ng may paninindigan na alam na ang pangalang ito ay hindi kailanman nawalan ng kapangyarihan. Gawa three three six. Ipahayag ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay buhay at makapangyarihan. Punuin ang iyong mga panalangin ng kanyang mga pangako. Ipahayag ang kagalingan, pagpapanumbalik at tagumpay sa iyong buhay. Ang iyong mga salita ay mga binhi ng buhay. Kawikaan eighteen twenty-one. Maging matiyaga at manatiling matatag. Huwag manghina kung hindi agad darating ang sagot. Ang pananampalataya ay nasusubok sa pagtitiis. Patuloy na manalangin, maniwala at magpasalamat. Ang Diyos ay gumagalaw sa kanyang perpektong panahon. Galatia six nine. Magpatuloy sa pagpapatawad. Ang pagkagalit at hinanakit ay hadlang sa daloy ng biyaya ng Diyos. Palayain ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagpapatawad. Ito ay kailangan upang mabuksan ang daan para sa kanyang kagalingan. Marcos eleven twenty-five. Magpasalamat ng may pagtitiwala. Ang pasasalamat bago pa man makita ang kasagutan ay isang sandata ng pananampalataya.
Naghahanda ito ng iyong puso upang tumanggap. Purihin ang Diyos sa kanyang katapatan. Filipos four six. Hilingin ng gabay ng Espiritu Santo. Siya ang tumutulong sa ating kahinaan at namamagitan para sa atin. Ikiling ang iyong sarili sa kanyang patnubay at karunungan sa iyong panalangin. Roma eight twenty-six. Kumilos ayon sa iyong pananampalataya. Pagsunod. Minsan, ang kagalingan ay dumarating sa kabilang ng isang simpleng hakbang ng pagsunod. Maging handang sumunod sa iniuutos ng Diyos, gaano man ito kasimple o kahamak. Ang iyong himala ay maaaring nasa kabilang ng iyong oo. Takunhari pa sa tersin person. Panalangin para sa banal na kagalingan, ating ipagdiwang at sambitin ng sama-sama. Ama naming makapangyarihan at mapagmahal, ikaw ay banal at karapat-dapat sa lahat ng papuri. Itinataas namin ang iyong pangalan ng higit sa lahat ng karamdaman, takot at kabiguan. Pinasasalamatan ka namin sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa pagpapadala kay Jesus upang tubusin kami at gawing bahagi ng aming mana ang kagalingan. Hinihingi namin ang iyong kapatawaran sa aming mga kasalanan at pagdududa. Pinipili naming patawarin ang bawat taong nakasakit sa amin. Pinapalaya namin ang lahat ng sama ng loob. Ngayon, dumudulog kami sa iyong harapan ng may pananampalataya na naniniwala na ikaw ay nagpapagaling sa kasalukuyan. Gawin mong buhay at kalusugan ang iyong salita sa aming mga katawan, isipan at espiritu. Sa pangalan ni Jesus, aming sinusugpo ang bawat karamdaman, sakit at gawaing masama laban sa aming kalusugan. Ipinahahayag namin sa pamamagitan ng mga latay ni Jesus, kami ay pinagaling. Uh, tinatanggap namin ang iyong kapangyarihang magpagaling at inuutusan ang bawat bahaging mahina sa aming katawan na magbalik loob at gumaling. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, nagsasalita kami ng buhay at kaganapan sa bawat selula, bahagi at sistema ng aming katawan. Hayaan mong ang iyong malikhaing kapangyarihan ang magbagong buhay, magtayo muli at magpanumbalik ng lahat ng nasira. Idinadalangin namin ang ganap na kagalingan, katawan, kaluluwa at espiritu sa pangalan ni Jesus. Pagpalain mo rin ang aming mga mahal sa buhay ng kalayaan at supernatural na lakas. Ama, nagkakaisa kaming nananalangin para sa bawat pusong nakikinig ngayon. Pagkalooban mo sila ng mga himala, pag-asa at kagalingan.
Punuin mo kami ng tapang at pananampalataya upang mamuhay sa kaganapan ng tagumpay na tinamo ni Jesus. Sapagkat sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at kaluwalhatian magpakailanman. Salamat, Panginoon, sa pagdinig at pagsagot sa aming panalangin. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen.